Hi! So nandito po kami sa nagkakaguluhang uh, Pares Overload ni Diwata. Yes. Oh, ayun ang bahay ni Diwata. Sana'y lumabas siya at para makapagpa picture man lamang kay Diwata. So ayan, medyo wala pa pong customer at talagang kokonti. Kaibigan ni Diwata, ayan! Oh, ang ganda, babae-babae. Yes. So yan, papasok na po kami at titingnan namin kung talagang marami pong mga tao talaga.
May feeling mga ano, mga
Ah? Yeah. So ayan po yung ano ni Diwata, yung kanyang bahay. Diwata Pares Overload. Yes! Mm. Ayan.
Ano yung pipila dito? Tapos sa
Dami pong pila. Po kami sa dulo talaga naman.
Paano pinaprocess yun? Ayun,
Ayan. Ayan. Bonggang-bongga. Ito po ang fried chicken ni Diwata. Yun. Sarap. Yes. Ganyan pagpapaprocess po ng fried chicken ni Diwata. Yun, sarap. So yan, nakipila po kami. Ah, di ba, si sir? At sobrang haba po ng pila. Kailangan po tayo magtiyaga para makakain. Yeah. Yeah. Yan, nakalapit din po kami. Ah, Diyos ko, akala niyo wala na kaming pag-asa maka punta dito sa bilihan ng mga chicken. So, ang lalaki po talaga ng chicken. Diwata. Ayan. So, Chicken Joy.
Chicken Joy.
Chicken Joy. Ikaw, anong gusto? Chicken?
Chicken Joy.
Chicken ka rin?
Yes, yes.
Chicken. Eh, ito. Chicken.
Oo, sa sa'yo, sa'yo.
Chicken. Chicken din ako. Ay, ito.
Ito sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Ito. Ba't ayaw ninyo?
Ayoko, gusto ko sabaw eh, oo.
Ayaw ninyo? Okay.
Dito, kung may overload ba kayo, order? Pares overload? Oo, meron ba kayong order na pare?
Chicken lang.
Kuha lang ngayon kayo dyan.
Ayan. Yun, bonggang-bongga. Oh, ay. Ayun pala.
Naka-play na yan? Okay na, naka-play na.
Ayan. Si ate nga.
Ayan.
Ano, isa sa baba?
Okay. Oh.
Pares overload.
Ayan.
Ang saya-saya, no? So, dito naman kami sa soft drink. Sister, soft drink.
Soft drinks pa.
Soft drink.
Pwede kang bumalik?
Ah, babalik na lang tayo.
Ayan na. Bali ang kanin natin tatlo, no?
Ayan.
Yes, so kakain na po kami.
Yeah.
Hindi ko na rin makita si Idol Diwata.
Ah.
Ayan. Yes. Kung hindi man makita ko si Diwata, edi makatikim man lang ng kanyang chicken.
Kaya mo na. Ah, chicken.
Yan, ang chicken niya.
Marvel.
Yes, ang Pares.
At sabaw-sabaw.
Yan, ate Presto.
So, yun ang bahay niya. Yun ang bahay.
Ayun na yung bigay ni Rosman.
Yes, yun po ang bigay ni Rosmar. Yesterday, bonggang-bongga.
Hmm.
Ay, pala na kutsara nakuha ko.
Yeah, yaman na.
Hati-hati. Uy, yung chicken dito, hati mo kasi ito.
Yung kanin, hindi ako masyado.
Kurot-kurot mo. Dito makita mo yung chicken.
Chicken joy.
Oh, ayan.
Chicken.
Chicken Joy.
Chicken joy,
Chicken pala,
Para
chicken.
chicken.
kurot-kurot. Kurot-kurot lang. Kurot-kurot.
Ito ang kanyang sabaw.
Dito kaya ano, kay Richard ito.
Pwede na.
Tayo ng Bangba.
Sarap din ng balot ng chicken niya. Ito, oh.
Kain po tayo.
Ito ang kanyang Chicken Joy.
Ito pagka... Hmm, sarap.
Yung pares.
Ano na? Kain na kayo. Hmm, okay. Bago kayo. Bago naman sana matapos ang aming pagkain, makita namin si Diwata.
<laughs> Tulog. Pero wag niya yung kamukha eh.
Kung, mm, kanina kamukha eh, no?
<laughs> Bad trip eh.
Kung lilitaw si Diwata.
Siya si ano, hindi yata.
Dapat nag-picture kami. Ano tayo.
Pakita mo, please, konti.
Ayan.
Konti lang ha.
Dalawa tayo dyan.
Ano yung brightness? Sarap ng
Pwede na.
<laughs>
Sabi nga sa one hundred pesos, huwag ka nang mag-ano.
Ah, picture tayo. Ayan.
Diwata.
Ako.
Jelly, marami tong kanin, ha? Hindi ko to kayang ubusin.
Ito pe, tsaka si ano.
Ayoko na no. Diba? Ayoko kayo. Ito lang to. Ah.
Ito, kurot-kurot.
Masarap yung sabaw.
Masarap na.
Mm-mm, yung sabaw.
Hindi maalat na ano.
Mm-mm. Masarap yung sabaw. Eh.
Ito yung may laman, oh.
Ito may laman.
Ito yung may laman to daw.
Layo.
Tikman mo rin yung pares kahit,
Ito yung may laman.
Para rin to.
kahit ayaw mo siya. Meron kang pakikwento.
Huh?
Ay, sorry.
Ito ano, no?
Hmm.
Kanin pa, ano, Christopher?
Kalma.
Hmm?
Kalma.
Kalma, kalma. Okay, okay, okay.
<laughs>
May oras pa, may oras pa.
Wala sila ko ba?
Wala. Try natin yung chicken.
Yeah, sister.
Chicken joy.
Lalaki ng manok nila.
Oo, ang lalaki nga eh.
Imported to. Hindi dito, ano. Pero frozen na.
Sabi nga nung vlogger din na, si Chad Guinness ba yon?
Mm.
Oo.
Sabi niya, in fairness, malaki talaga yung tipak ng manok niya.
Mm.
Oo.
Kumpara daw doon kay Rosmar.
Sarap.
Sabi niya.
Ano yung timpla, no?
May, may kanin pa sila sa
Oo, ito.
Mm.
Meron akong dalang ano, meron akong dalang wet tissue. Binili ko.
Ah, wet tissue wala? Ah, yun. Yun, yun, yun,
Para pagtapos.
Yung babae nga doon kanina eh. Alam mo kung ano yung pinanghugas niya sa kamay niya?
Ah.
Yung tarang soft drinks.
Ha?
Yan lagkit din nun.
Di ang laki din.
Oo ba?
Hmm, meron nakukuha kanina habang nakapila tayo. Titignan ko.
Yan lagkit din nun.
Isa. Dalawa. Busog na, Inay Banak. Ayan. So, Chicken Joy and chicken.
Kalahati lang naman kinain mo, binigay mo sa akin eh.
Chicken. Busog na ako.
Pag masama ang katawan mo, hirap kumain eh.
So, ayan. Tapos na pong kumain ng Inay Banak at hindi naubos ang pagkain. Ang kanin. Palibasa, meron pong trangkaso ang Inay Banak kaya walang ganang kumain. Diyos ko. Ayan, may tubig. Yes. So, kamusta naman ang ano, Pares ni Diwata, sister?
Ah, masarap.
Masarap. Oh.
Lalo na yung sabaw, masarap.
Oh, taray.
Pwede na po.
So, ano masasabi ninyo sa kinain niyong uh, Pares ni Diwata?
Sarap.
Sarap naman. Di totoo yung ano.
Hindi totoo yung
<laughs>
Chismis.
chismis.
Oo, chismis.
<laughs> Yan.
Worth it naman.
Sabi mo, sabi mo, para maalis yung ano.
Ito na, sis.
Okay na?
Sige, kain pa. Kain pa kayo. Kain. Ayan.
Ayun.
Medyo kokonti na po kumakain.
Kakain pa lang. Sarap.
Ay, sarap. Busog na busog kami. Oo. Ah. Ah.
One, two, three.
Pero hindi kita eh.
Ay.
Ah, tapos na po kami kumain.
Ay.
Tapos na po kami kumain. Talaga naman. Bonggang-bongga.
Si Diwata, dito tayo picture kay Diwata.
<laughs> Mga, ayan po ang bahay ni Diwata.
Ayan, paturo mo lang yun.
Mukhang uh, tulog na tulog pa po siya.
Hmm.
Kaya hindi po natin makita. Kaya nagpa-picture tayo sa kanyang, yun, yan larawan.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Ay, ayan.
Po ang bahay ni Diwata. Wala po siya.
Oh.
Kaya wala na tayong magagawa pa kundi umuwi ng Mindoro.
<laughs> Uwa. <laughs> Umuwi.
Ha?
<laughs> Okey.
So ayan po, tapos na po kami kumain at masarap naman po ang kanyang uh, Pares Overload with chicken.
Hmm.
So pupunta na po kami sa M O A. Kita-kita po tayo doon.
Ah. Okey, bye.
Bye!
Ah. Yeah, kunwari alis na.
So yan. Nandito na po ang aming Grab. At pupunta po kami ng M O A. Thank you, Diwata. At bye-bye na sa iyo.
Mahirap na na kasi diwata siya. Bigyan siya sa akin, lalabas siya.
Agad-agad.
Agad-agad.
Ayan na.
Siya rin po ba na hindi?